kalpas la ang iti Ella. Ano yes, ma'am. Hindi kang runaan nga indasar pa yung iti Ella. Kaya hindi iti napatgan ma'am. Well, uh, it's naka-successful -suc dito yung Ella. Makunak as in nga talagang uh, nakikinamayat kami. Teamwork talaga isuna. So dito yung idasar iti CMO license, BPL o license division. Kaya um dagiti kalkali ka ma'am nga uh, sapet na uh, pag-register mi amin nga uh, business establishment ken um dumawat kam ti itulong kin ni Apo Honorable RB Ablan ta tulungan nakamto kam to pinag-online mi into no umay nga panagre-renew manen ma So, manam na mga online to aminan, ma'am? Uh, supposedly, ma'am. Ikarigatan niyo, ma'am. Kasano, ma'am, iti online, mapan kayo iti mga mam um, barangay ma'am or meeting niyo yun ma'am? Yes, meeting and min, min to siguro isod na ma'am, isuro to no ag online. agan line. Kap nun no i e maipatong palmet line that no face na panakanday <coughs> ma'am. Talaga nga uh, amin na pinag-register kit uh, digitalization po ma'am. Ngam payment da no ma'am? Mode mm. of payment na kasunod no ka um, so far, i-implement ang summit that online payment ni ma'am um, makaamunto ti treasury no kasanong kung may andam ko.